Mga ka-printing, no, marami akong na-print na double-sided photo paper dito sa Canon G1010. Ayan, no, 300 GSM. Tapos yung ink niya, ayan, sobrang tipid talaga din. Dahil dalawang beses pa lang ako nagpapalit ng isang set ng ink, no. Pero tingnan niyo yung nauubos, no. Nagamit ko pa ito nung nakaraan. Ito, kalahati pa lang. Ayan, no, kalahati pa lang. Yung black, halos hindi pa nga nangalahati. Pero ito yung mga na-print ko. Ayan, o. Ito yung na-print ko siya. Back to back printing pa yan, ha. Ayan, o. Ayan. Back to back printing. Ayan. Ayan. Tapos, ito, back to back printing din to. Calling card. Meron yan sa likod. Yan, ang dami na niyan. Tapos, meron pa dito. Kung ang tipid din talaga sa ink. So, tingin ko, makagawa pa to ng ito. Nasa 500 na calling card, no? Yung pieces. Pieces na ganito, ah. Ayan. Tapos, ito pa. So, ang tipid din talaga ng ano, ng Canon, ano, yung mga tank system ng Canon, no. Kasi yung head niya nasa cartridge. Kasi nung araw, bago maglabas ng ganitong detangke, cartridge, madaling maubos, no. Nandun yung ink niya, tapos kino-convert para malagyan ng ano, ng tank system. Then tong mga naglabas ng tank system tong Epson, so parang nagsunudan na rin yung ibang manufacturer, mga kahit yung HP tsaka Brother, tank system na rin. Kaya lang di natin na-try yung ano eh. Na-try ko lang yung Brother. Dito, ito meron akong laser printer na Brother. Pero na-try ko din yung inkjet na ano, no, na Brother na kino-convert pa, tinatanggal yung pinaka ano niya, yung cartridges na ano, na konti yung laman, tapos sinasalpakan ng ano. Bali naka-extend yung parang ano, parang humaba yung cartridges para doon ka magre-refill. Yan. Ayan, update ko lang kayo, ang daming na ano, ang daming na print, tapos kalahati lang yung ano, no. Tsaka hindi ko muna hinahay kasi maganda pa naman yung print eh. Tsaka mas matagal kung naka-high.